Ito na yung ating lomi. Tingnan nyo naman sa toppings, grabe, overloaded. At ito na rin ang kanilang chami. Grabe, nakakapaglaway. Tingnan
May rebusado pa. Wow. Sulit. Daming toppings, oh. Meron siyang rebusado, may chicharon, may kikiam, may atay, may itlog. Grabe. Isang order lang, sulit na sulit ka na dito. Ito yung nagustuhan ko dito, yung rebusado nila.
Ilan?